Uy, alam nyo ba kung paano lumilipad ang mga eroplano? Mas simple lang yan kaysa sa iniisip nyo. Okay, simulan natin sa lift. Yung lift, yun ang nagpapaangat sa eroplano sa ere. Kunwari, nilabas mo ang kamay mo sa bintana ng kotse, di ba tinutulak pataas ng hangin? Yun ang lift. Sunod naman, ang thrust. Parang super tulak to paharap. Ginagawa to ng mga makina ng eroplano, at dahil dito, mabilis na nakakausad ang eroplano. Parang nag-skateboard ka. Pero may jet engine. Tapos, mayroon tayong drag. Ito naman yung parang pinipigilan ng hangin ng eroplano. Ginagawa ng mga piloto at inhinyero na makinis at pahaba ang eroplano para mabawasan ang drag. At panghuli, ang weight. Ito yung nagpapabigat sa eroplano pababa dahil sa gravity. Pero kapag sapat ang lift at thrust, nalalabanan ng eroplano ang weight at drag, at ayun, lipad na sa langit. Kaya ang lift, thrust, drag at weight, lahat yan nagtutulungan para makalipad ang eroplano. Ang galing, di ba? Ngayon, kapag nakakita kayo ng eroplano, alam nyo na ang sikreto. Ingat sa biyahe, mga junior aviator.